Hello, good morning mga palangga. Balik na naman tayo sa ating ano, <laughs> sa ating kalingawan. Uh, good morning sa inyo tanan-tanan dira. Yung anak ko papasok sa school, si Alice. Oh. Hi langga, pasok ka na langga. Hello, ganda na anak ko, no? Oh, gwapa eh. Gwapa, no? Gwapa, oh. Oh.
Saan mo, malilate na ako.
Oh, wait lang lang. Mag-hi ka muna dyan, baby ko. Sa suportahan mo naman yung vlog ng mama mo. <laughs> Suportahan mo naman yung vlog ng mama. Yan ang kasiyahan ni mama eh. Mag-isa na lang si mama sa bahay. Papasok ng palangga ko kay may exam. Hello! Ah, yung palangga ko. Yung bunso ko, ang palangga ko. Hmm. Papasok na sa langga kasi may exam siya. Nagpa-day off siya sa trabaho niya kasi ano, may exam siya eh. Parang last, last, last exam mo na lang yan, be. Tapos tomorrow, may pasok ka pa, wala na. Ay, wait lang. Wait lang kay anuin ko muna yung ano niya.
Wala akong pabango.
Asan ang pabango? Ubos na? Ay, lusunan ko pala yung ano mo.
Huwag na, init.
Para mabango. Ay, hawak-hawak pa. Kay alam. Kay alam. Ato lang ga, oh. Baby, oh. Ito. Hmm. Aray ko. Hmm, palangga ko. Papasok. Ito, wala na to, bebe. Ligpit ko na to. Mga palangga na.
Napanood niyo bala ang atong vlogger nga atong nagkadto sa Iloilo? Day, ito day, dali, dali mo. Hindi. Itong vlogger nga nagkadto sa Iloilo, ito lang kilala ko yun sa ano eh, pero hindi ko alam yung ano nun eh. Ano ba pangalan yun, Langga? Yung vlogger na yun? Ang kaanuhan nga yun ni Ivana minsan eh. Oo, oh, gin gin lait-lait lang iya nga ging kaon dito sa Iloilo oy. Namit mga pagkaon sa Iloilo no. Guimaras no. Sus. Namit yung pang mga timpla.
Ito pa.
Ha?
Pabango.
Mga timplada sa ano Iloilo, sa mga Ilonggo. Di kay hindi man hindi man tanan nga tao pareho ang panglasa. Iba-iba tayo ka panim, panimpla sa mga dila naton. Eh, siya ya, ano, nilait niya. Yung parang siniraan niya bala pa nga palanggahaw. Eh, damo nangakig sa iya eh. Nakita mo sa ano sa sa Facebook. Siya lang ang gina ano sa mga tao dito sa labi na gid mga Ilonggo, ah, akig na akig sa iya. Laitira mo. Sang una nga nag ano sila ni kuan ni Ivana. Nanamian pa ko to siya kay ano bla kalughaw ti kay ambot ah, wala man ko ka ano na sa kabay yung kumbaga sa Ilonggo ano siya yung kayamuhat bala haw. Sa iya siguro lahog-lahog lahog-lahog lang to siguro sa iya ya ng mga joke-joke ya lang galing kay siyempre.
Na. Bye-bye.
Mm, alis na, bye-bye langga.
Cellphone ko.
Bye-bye. Oh, bye.
Bye-bye.
<laughs> Ang lak, alis na palangga.
Linis.
Linis, wait lang. Mm. Bebe, be. Mm, tagapuna si mama. Gason. May sweldo ni si mama, ha? <laughs> Bye-bye langga. Ingat. Ingat, bibi, ha. Chat man ko, bi, kung mag... Maglagaw-lagaw ka mo, bi, ha? Ha? Ah, lakat na siya. Lakat na siya. Bye langga. Lakat na siya. Dulom. Bye-bye langga. Ingat.
Pasok siya sa trabaho, ay sa ano, school. Exam. Alam mo na, uh, ano natin mga magulang, pag masipag mag-aral anak natin, masaya tayo kay masipag eh. Parang ano talaga ba, hindi masayang ang mga ginastos. <laughs> Yung mga ginastos na ano, yung mga ginastos na kwarta, hindi masayang. Mayo kung mayo kung mayo kung ano balaw, kung kwarta nga ano nga sus. Siyempre ara man mautang mautang ka pa sa kwarta para sa pag-eskwela. Muna nga di bali mangutang basta balaan mo mabla bata mo nga pisan mag ano ha, eskwela ka nami. Okay lang mangutang ka ka ano da pang tuition. Basta ang balaan mo bata mo ano, yung sipag mag-aral. Amo lang na yung ano ko sa mga anak ko. Yung masipag mag-aral. Saka ko sa babaw kay dito ko nagtigang sa balay sang, sang panganay ko dito kay ano, wala kami kabay gas. <laughs> Hindi pa ako nakabakal. Nak, sasaing muna ako doon sa inyo, nak ha. Ay, sa taas, nak ha. Yung hindi pa nakabakal si mama mo ng tangki, nak ha. Mamaya bibili na ako, nak. Saing lang naman ako doon, nak eh. Pasensya ka na, nak ha. Magsaing muna ako doon, nak ha. Hmm, pero mamaya, nak, bibili na ako. Pagpasensyahan mo muna si mama mo. Eh, alam mo naman mama mo, dami obligasyon. <laughs> Nakabayad na si si kapatid mo sa tuition. Tuition niya, kaya nagbayad sa nagligad na ano, nag, nagbayad siya sa tuition niya ngayon. Kaya si mama mo na wala nang pera ngayon. Nak. Kaya doon muna ako magsaing sa inyo sa taas, nak ha. Kay ano, di pa nakabili si mama. <laughs> Sige mga palangga, magbabay na ako. Masaka ko to sa balay sang anak ko dito kay mas tinigaan ko to mo. Bye palangga, mayong adlaw sa inyo. God bless. God bless sa inyo tanan. Bye.